What's up guys, for today's video nga pala guys ay magko-convert tayo ng R M A G na i-convert natin sa D C guys, kasi common issue po nitong R M A G na ganito guys, yung kanyang dalang C D I guys ay madaling masisira, kaya i-convert na lang natin into D C current at magpapalit tayo ng C D I na four pins at gagawin natin battery operate, operate, operated yung, yung R M A G guys. Tapos maglalagay tayo ng pulser. So naglagay na rin ako ng regulator guys para sa battery natin guys. At naggawa, naggawa ako ng diagram guys upang makuha natin yung tamang timing ng ating R M A G guys. So ito yung maliit na R M A G guys, at yung sa malaki, yung yun yung kanyang stock flywheel guys na timing. At para makumpleto natin yung ating diagram guys ay kinumpleto na rin natin ang lahat ng conversion sa D C current guys. So yung stock na racing magneto guys into A C, nilagyan ko ng plate para yung plate yun ang magsilbing ignite sa pulser. Tapos nilagyan ko na ng stator para maging buo na yung conversion natin sa R M A G guys, yung sa racing magneto. Hindi po ito i-andar kapag hindi natin gagawa ng round, round plate. Magbibilog po tayo ng round plate guys, pero lagyan po natin siya ng kanyang yung butod guys para magsilbing ignite. At ito, tinanggal na natin yung, yung sa stock na C D I sa racing magneto noon niya guys. So ginawa ko palang silbing stator guys yung stator ng pocket bike mini guys, yung sa forty-nine c c guys, fifty c c, yung kahawig yung makina sa sa lawnmower guys. So ito yung nagsilbing stator na ginamit ko guys. Ito, ayan, ito yung ginamit ko guys, ayan. So nilagyan ko ng pulser, tas yung ginawa ko guys, ayan, gumawa ako ng plate na may pang-ignite, ayan. Tas binakit ko.
Ayan po guys, nagtatawag pala si kuya ng
Electrical tape.
electrical tape sa motor nakin. Pagkatapos namin nani ipapractice na ng, ay ititesting namin na yun sa racetrack pag matapos.
Katapos. Pag matapos. Okay. At ito guys, buo na rin yung ating diagram guys sa direct current na racing magneto guys. Gamit yung C D I na four pins at lalagyan natin ng pulser. At saka may regulator na yan guys. Yan. Kaya andar po to. Huwag niyong itapon yung mga nasira nyo racing magneto guys, na yung kulay pula yung C D I niya guys. Dahil pwede pa yung gamitin natin guys. Pero i-convert lang natin sa battery operated guys. At yan oh, kita-kita natin yung kuryente guys. Sobrang, sobrang lakas guys. So guys, ayan guys. Converted na po to ng D C guys. Naka-pulser na yung arma guys. Tas meron na ring resistor yung ginamit ko yung sa pocket bike. Ayan. Tapos naka-regulator na. X R M one two five. Yan. Then four pins C D I. That's battery operated. Yan. I-rev deo. Rev, i-rev dito. I-rev. Ano tarong ra nga rev? So kung may nasira kayong racing magneto guys, ganito lang yung gagawin yung diagram guys. At babalik pa rin yan, aandar pa rin yan guys. Pero i-convert lang natin into four pins at magpapalit ng C D I. Tas maglalagay ng pulser. Kasi issue, kala, karamihan na po yan na madaling masira yung sa kanyang C D I guys. At ganito rin gawin nyo guys, gagawa kayo ng diagram para hindi po kayo maguluhan.
What's up mga guys, nandito pala kami sa racetrack. Nagpa-practice pala kami sa paglaro ng motor. O sa akong sponsor, thank you pala ang sponsor sa akong motor.
Kaya kaya ko.